Ito kakabsat, may gustong bumili. Vintage na po ito. Ito po yung tinatawag na woven uh, wicker. O, tapos yung original ref kakabsat, oh. Refrigerator. Oh, nanigas na yung yelo kakabsat, oh. <laughs> Nanigas na yung yelo. Kailangan ng i-defrost. Yan ang original ref kakabsat. Good afternoon kakabsat. Ayan, yung mga laging nagme-message sa akin. O, ito para sa inyo itong video na ito. Yung laging nagtatanong kung saan pwede bumili or magkano ang isang clay pot. So, isa-isahin natin. So, ilalagay ko yung mobile number ni Aling Sibing Mortela sa may comment section at yung location kung saan pwede kayo makabili. So, itong tayab, itong medium size, three hundred fifty pesos. Pagka small naman, two fifty. Pag large, nasa four hundred. Tapos itong pan na may takip, yan, four hundred pesos. Pwede kang magprito, pwede kang maglaga ng nilagang karne or munggo, beans, pwede dyan. Ito namang karamba is nasa one two. Kapag may faucet, one five. Itong lalagyan ng asin, two hundred. Ayan o, lalagyan ng asin. Tapos tasa, mangkok na maliit, tsaka plato, tag one hundred isa. Ayan, one hundred pesos. Ito naman yung lalagyanan ng salad. Or pwede kang mag mekos-mekos ng titimplahin yung dinakdakan, salad, et cetera. Ayan.
Four hundred pesos.
Pwede kang mag-mekos-mekos dyan. May takip na rin siya. Ito naman yung takore. Ayan. three hundred fifty pesos. Yan, pwede rin kayong magpa, tawag dito, customize na mas malaki. Pwede rin. So, mas malaki, mas lalaki rin yung bayad. Pwede kayo magpagawa ng karamba na yung natural lang na kulay brown kakabsat. Pwede rin. Kung gusto nyo itim, yan, itim, kulay itim. Sabihin nyo lang kung anong kulay ang gusto nyo, yung natural ba o yung itim. Yan, tawagan nyo lang yung owner kakabsat. Sabihin nyo lang yung gusto nyong size, yung itsura niya, kung ano yung design na gusto nyo, gagawin niya. Wala po kasing F B si Aling Sibing, puro tawag. O tapos sa mga nagtatanong kung saan ko nakuha to or nabili, yan, Shopee, Lazada, meron pa doon. Type nyo lang, sandok na bao. Ayan, bao ng nyug. Ayan, maraming klase. May malaki, may maliit.
Ito naman, hindi to chopstick. Ayan, maraming nagko-comment chopstick daw. Customized din yan na pang-ipit. Ayan. Yan. Ganda, di ba? Yan, kawayan lang yan. Tapos, ayan, biniyak, biniyak lang dyan. Tapos, nilagyan ng letting, yung tali ng palay. Pagka nagkuhan kayo ng sako sa pa, ng palay, yan yung pangtali. O, isama na rin natin to. Ito ay hindi agarwood. Ito ay pine tree. Benguet pine tree. At hindi rin ito ibinabad sa gasolina kung ano man dyan. Yung mga sinasabi, binabad ko daw sa gasolina, sa gas, sa thinner, para daw umapoy. Tapos ito kakabsat, sa mga nagtatanong, ito ay sagapa. Pwede kang mag-order sa Shopee, Lazada. Ito yung patungan ng tayab. Ayan, oh. Search nyo lang sa Shopee, uh, Dikin Sagapa. Yan, mag-a-appear na yan. So, ganyan ang gamit niyan kakabsat. Ayan. Patong mo dyan. So, ang isang pirasong ganito kakabsat, five hundred ninety pesos ang bayad sa L B C. Eh, paano na pagka ito yung gusto nyo? Tumitimbang ng mga tatlong kilo or limang kilo. Ito, mas mura siguro to. Lagyan ng asin. Siguro nasa three hundred pesos ang pa-L B C. Mas mahal pa yung bayad ng C O D kaysa yung bayad ng clay pot. Medyo malayo rin siya sa L B C. Sa Bambang pa yung L B C. Kasi sa Aritao, wala pong L B C doon. So, biyabiyahe pa siya ng Bambang mga isang oras or higit pa. Siguro mga two hours papuntang Bambang, tapos pabalik na ng Kumon. Siyempre, may edad na rin si Aling Sibing. So, ang gusto niya, yung mga nag-o-order, sila ang pupunta doon sa bahay niya. Kayo ang magpipick up. Tatawagan niyo siya, sabihin niyo yung mga design na gusto niyo. So, three to five days bago niya magawa. So, tatawag siya sa inyo para pick upin. Madali lang naman sundan yung location niya, kakabsat eh. Pagka galing ka ng Maynila, papuntang Isabela, madadaanan mo yon yung Aritao. So, baba ka ng Long Shed or sa may Palawan Pawn Shop. Basta magbase kayo sa Palawan Pawn Shop. Sa Long Shed, sa gitna noon, yung kantong yon pababa. Dire-diretso lang yon. Pagka papunta ka naman ng Manila, galing kang Isabela. So, sa left side, basta yung Palawan Pawn Shop, makita nyo yun. Tsaka yung Long Shed. Yung Long Shed, kakabsat, tapat ng uh, ano yan, lechon manok, mga lechon baboy, mga nagle-lechon doon. Or kaya pagka baba nyo ng Long Shed, magtanong na lang kayo doon. Sabihin nyo lang saan yung papuntang Kumon. Alam na nila, ituturo na sa inyo kakabsat. So mag-arkila kayo ng motor or kung may service kayo, mas maganda. Isang daan natang arkila papunta sa Kumon.
Sa may Kabakisan Street, Barrio Comun. So dire-diretso lang yun kakabsat sa may pawn shop pababa sa kanto. Palawan Pawn Shop. Dire-diretso lang yun. Tapos may mababasa kayo ng Welcome to Comun. First kanto na right, doon po kayo liliko. Dire-diretso lang yun. Lampasan nyo yung sementeryo. Pwede na kayo magtanong doon sa mga kantin. So ituturo na yung bahay ni Aling Sibing Mortela na gumagawa ng clay pot. Cooking clay pot. Yan, kilala na siya doon kakabsat. Ito kakabsat, may gustong bumili. Vintage na po ito. Ito po yung tinatawag na woven, woven uh, wicker na kalumaan. Yan, namana ko pa kay tita ko. Mangilan-ilan na lang yung may ganito kakabsat. Oh. Pwede pang gamitin. Okay, Mas and George. Oh, tapos yung original ref kakabsat. Oh. Refrigerator. Oh, nanigas na yung yelo kakabsat. Oh. <laughs> Nanigas na yung yelo. Kailangan ng i-defrost. Yan ang original ref, kakabsat. So yun lang po kakabsat. Magandang hapon po sa inyong lahat. And God bless. Ingat po parati. Bye! Gimas and George.